Hapon guys, magandang hapon. Yan, dito na naman tayo. Biyahe na naman tayo. Kasama ko ang aking alagang aso. Yan. Yan si Pilo. Hello Pilo. Saan ang biyahe Pilo? Saan ang biyahe? Pilo. Saan ang biyahe Pilo? Ayan, tignan nyo. <laughs> Ayaw pumansin. Ayaw pumansin si Pilo. Magandang hapon guys. Magandang hapon sa ating lahat. Biyahe ulit tayo, biyahe. Yan. Yan ang ating rota ng ating araw-araw na routine, daily routine. Yan, biyahe paragi. Yan, tara na naman guys. Biyahe na naman tayo. Yan. Kasama na naman natin si Pilo, di ba guys? Kasama na naman natin ang ating alagang aso. Yan, tara. Biyahe na naman tayo around Valenzuela. Yan, biyahe, biyahe. Hay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Yun eh. Drive muna tayo. Haha. Ay, drive, drive, drive tayo. Biyahe, biyahe tayo muna. Biyahe, biyahe muna tayo mga sisi at idol. Yan. Biyahe, biyahe muna tayo. Ano yan, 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 eh. Biyahe, biyahe. Biyahe, biyahe tayo, biyahe. Tahimik si Pilo. Hindi umimik. Tingnan nyo guys, tingnan nyo. Tingnan nyo si Pilo. Siya si Pilo. Ano siya, tahimik lang siya. Di ba guys, tahimik. <laughs> Oh. Basta naka-aircon na, eh, tahimik na yan. Oh. <laughs> Di na umiimik. Kung kasama pagbiyahe, ang aking alagang aso. Ang bait kasi niya, mabait. Saka ano yun, malambing siya, malambing. Gusto niya yung nilalambing siya, yan. Ay, dito tayo. Dadaan. Yun. Shortcut tayo, shortcut. Hay, buhay! Hanggang kailan kaya tayo ano, magpahinga? Yung naman, yung tahimik na tayo, na wala na tayong pinoproblema, <laughs> pagkain na lang pinoproblema natin. Ganun sana, no?
Oo, naiintindihan ko. Simpleng bagay lang naman ang gusto ko. Ang ano ko naman sana yung nakarest ka na lang, papahinga. Yun eh, di ba? <laughs> Ahahay! Ayun eh. <laughs> Ayan, mahirap naman ano. <laughs> Mahirap naman na busina natin yan. Kawawa naman, di ba guys? Eh, pagbigyan. Ay, tayo dapat umintindi sa mga ganyang bagay. Kawawa naman si Kuya. Ayan, lumihis na lang tayo. Ayan, huwag natin businahan pag gano'n. Kawawa naman siya. So, tinutulak nga niya yung kariton niya tapos persahin mo pang pagilidin ng husto, di ba? Kawawa naman. Pagbigyan. Up. Up, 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 up. Preno, preno. Wa, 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 wa. Welcome to Barangay 164.
Pilosopo ka kasi.
Ah?
No.
Yeah.
Ka. Kawawa yung pa.
Malapit-lapit na tayo. <laughs> Tinatawalan siya. Hindi kay, ayun.
Malamig.
<laughs> Ayun si Doggy. Ayun, Pilo! Shh, Pilo! Enjoy na enjoy ka niyan, Pilo. Ay, Pilo! Ayan, enjoy na enjoy siya. Yan, tingnan nyo guys, oh. Enjoy na enjoy. Yan ang gustong-gusto niya, oh. Oh. <laughs> Sumisilip sa bintana. Ayan ang gusto niya. Pag dito sa harap naman, mahihiga, matutulog. <laughs> Dahil sa aircon. Sa likod, gustong-gusto niya. Tingnan niyo. Ini-enjoy niya, kasama niya si ate niya, Eke. Oh. <laughs>